Janno Gibbs sumagot na sa isyong paghingi ng mana ng nagpakilalang anak sa labas ni Ronaldo Valdez. Nagbigay na umano ng pahayag ang singer na si Janno Gibbs hinggil sa napapabalitang pagsulpot ng anak sa labas ng kanyang amang si Ronaldo Valdez na kamakailan lamang ay pumanaw. Ayon sa ilang mga usap-usapan sa social media, may bumisita sa burol ng batikang aktor at nagpakilala bilang anak nito sa labas. Nagpunta umano ito upang silipin ang mga huling sandali ng kanyang ama. Hindi naman umano ito nagustuhan ni Janno Gibbs at kaagad na itinaboy ito. Pakiramdam umano ni Janno ay pinagtitripan lamang sila nito at binabastos ang lamay ng kanilang ama. Ipinagpipilitan naman nito na anak siya ni Ronaldo kaya naman may karapatan rin umano siya na pumunta sa lamay ng yumaong ama. Samantala, ayon pa sa mga naglabasan chika na ipinahayag umano ni Janno Gibbs na kaya lumantad ngayon pumanaw na ang kanilang ama ang nagpakilalang anak nito sa labas ay upang makihati sa mga ari-arian at kayamanan na ipapamana nito sa kanila. Hindi naman umano papayag si Janno Gibbs na magtagumpay ang estranghero na nagpakilalang kapatid nila sa ama dahil kaduda-duda umano kung bakit ngayon lamang ito lumantad kung kailang namayapa na ang kanilang ama. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!